Okay. Anat naga mo? Anat naga? Anat naga? Anat naga mo? Ay? Ayla. Agtukaw ka pala dyan, baba Ag-interview kayo. Hello, guys. We're gonna interview Ayla and... Anat naga mo, baba? Naga mo, anak ko? Naga mo, anak ko? <laughs> Anat naga mo? Hmm, sumang bata na lab. Anat naga ni Kambal mo? Gusto <laughs> <laughs> so, na! Okay. Okay, okay, okay yan. Okay yan. Okay. No! Interview ang kayo. <laughs> ala, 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 ala. Hmm? Agtugaw kayo na anamut <laughs> Anamot na ito. Hindi naman agtugawin. Agtugaw. Muna, muna, muna. Sika. Anat na mo? Anat na mo? Timothy. Matawoman 2 dikarma 3 Trimdon ay tumpe lang very good do. Wow. Anat na gan ni mamak mo. Oh, okay. Cherie. Anat na gan ni papang mo. Very good. Anat na gan ni kuya. Yes, yes. Anat na gan atem? ate. Anat na gan ni Kambal mo. Ayla. Ayla, very good. Tukaw ka nga rin na. Tukaw, tukaw. Behave, behave. Tukaw. Sino kanya yung kambal mo, ti? Natangsit. Haan? Sinot natangsit. Si kawo na ni Ayla. Sinut apak garot. Si ka? Sigurado? Sinot apak. Sinot apak. Na ay <laughs> si la. Si sino takakagat? Sika. Ala mina do. Sika sino nga roti? Natulang. Natulang. Nagtuko ka ah. Si natulang. <laughs> sino ti? Sino nalaing mangan? Sino na kulit? Okay. Ay lamot din, may gatuin interview ka. Bangon. Ayla, wala na. Yung focus nila wala na. Ayla, sinot apak?